Hi guys! Welcome to my mini store, sa aking munting sari-sari store. At ngayon ay magbabalot tayo ng Graham Bar kasi ang dami na naghahanap. Kinukulit ako ng mga bata. Eh hindi ko agad-agad nababalot kasi marami akong ginagawa. Katulad ngayon, sobrang tumal guys. Kaya ang ginawa ko ay hindi naman ako busy sa pagtitinda, kundi inabala ko yung sarili ko sa pag-aayos sa bahay, paglilinis sa bahay, nagwalis sa paligid, nag-ayos ng mga boxes para hindi laging magulo. Naglaba ako ng mga kortina, naglinis ng kwarto. So ang dami kong ginawa din dahil nga sobrang tumal ngayon. Sinong nakakaranas sa inyo ngayon ng tumal? Pero yan, gagawa natin ng paraan lagi yung tumal. Meron tayong mga sideline dito na sobrang benta naman, kaso minsan pag kulang yung oras, hindi ko nadidire-diretso yung pagbabalot katulad ng Graham Bar. Mamaya papakita ko sa inyo, nasa freezer pa kasi yon. So 2 days na siya sa freezer para sobrang tigas o firm ng ating Graham Bar para madali natin siyang hatiin. Talagang sobrang tumal guys kasi kanina, alam niyo anong oras na ako nagkaroon ng buena mano, 7:30. Tanghali na kasi talaga ako gumigising guys. Pero ngayon, ngayong gabi ay medyo bumibenta tayo kasi ngayon ay merong mga nagkakatay ng manok. Hindi ko alam kung makikita nyo dyan. Wait lang. Bubuksan ko guys. Ito, nandito nga pala ako guys. Kanina naglinis din ako ng tindahan kaya busy-busy ako. Ay, hindi pala kita. Nagpapatay sila ng manok. Kita ba? Ayan. So, sana nakita nyo, medyo madilim, may harang pa na tricycle sa bintana lang kasi tayo tumingin. Kasi sobrang dilim sa labas, kaya hindi rin natin makikita kahit videohan natin sila. Nagkakatay sila ng manok, tapos nakabenta na ako ng 1.5 na coke, pangmerienda doon sa mga nagkakatay, saka panggawa ng salad. Pagkatapos nila yan magkatay, mag-marinade, kasi bukas pa yung mismo okasyon. Meron pa yung inuman or barikan dito sa Batangas. Tapos nilinis ko rin itong side na to. Dito lang sa taas ang hindi. Kasi ito, yung diaper na to, nahirapan ako. Sobrang taas ng pwesto niya. Kaya minsan dito ko na lang pinapatong sa my school supplies. Mapatong pa kasi ako sa upuan pag kumukuha ako ng diaper doon. Tapos, konti na lang yung mga inumin natin. Ito na lang. Hindi talaga ako nagbebenta ng ibang mismo. Alam niyo naman yung mismo madaling mag-expire, di ba? Eh, ang favorite dito ng mga tao, sobrang tipid nila yung di Tansan, tig 12 pesos. Kaya ang binibenta ko lang itong mismo Coke. Yan lang ang marami. Saka ako kasi yan na rin ang iniinom ko simula nung naranasan ko na sobrang daming bangaw sa loob ng soft drinks na di bote, yung babasagin. Grabe, kaya mas gusto ko yung ito na lang inumin pag inaalok ko ng soft drinks. Ayoko na nung kasalo, yung mga refillable na pinaparefill natin sa bayan. Ako ayoko na nun. Ito na lang mga naka-pet bottle talaga. Kasi talaga <laughs> na-imagine ko yung mga itlog ng bangaw doon sa loob ng bote. Tapos yan guys, naayos na natin itong mga shampoo. Pinaka mabenta sa akin, Head and Shoulder. Tapos itong Sunsilk na green. Ang pink hindi masyado. Yan lang yung tinda kong shampoo. Wala na akong iba. Tapos ito yung mga conditioner natin sa kabila. Yan. Dito sa baba. Ito yung talagang napansin ko humina ang benta ko. Talagang nasisira na siya. Madumi na siya. Hindi pa nauubos yung mga bareta. Palibasa, ang dami na ngayong gumagamit ng washing machine. Hindi na nagmamano-mano katulad dati. So, Bihira na ako makabenta ng bareta. Lagi ng powder na sabon, liquid detergent. At isa kong napansin guys, wala akong mabilhan ngayon ng liquid detergent ng mga Ariel. Kahit saan ako tumingin sa tindahang tapat, sa grocery, wala talagang available. Kaya yung akin dyan sa taas, wala nang mga nakadisplay. Ang liquid detergent ko na lang ay Champion at saka Breeze. Tapos kahapon, nag-deliver yung tindahang tapat at grocery. Nga ngayon kong hapon na display. Tapos, hindi ko pa siya naaayos ng husto dito. So, tambak-tambak pa dyan. Mamaya ko iaayos. Kasi first in, first out, ipapasok ko yung mga bagong dating sa likod. Ibang stocks na bagong deliver na display ko na. So, display ko na yung Kopiko Blanca. Tapos, yung mga kape na yan. So, ang mabenta sa akin ngayon, dati Kopiko Blanca mabenta. Ngayon, itong creamy white at saka itong ating Kopiko Black. Tapos, meron pa tayo ditong himay. So, ito yung ating mga himay, mga kasari. Para mabilis tayo magbenta. Nandito na yung pansit kanto natin. Yung mga magagaan, dati asukal lang nakalagay ko dito. So, dito ko na nilagay yung mga magagaan kasi nakaharang siya sa pinto, 'di ba? So, sa gabi, iniikot ko yan dito, guys, para maisara ko yung pinto. So, magaan lang siya, kaya madali lang siyang iikot. Yung mag-open ng aking Maya. 0910-70-268 32. So, sinara ko muna guys kasi maririnig yung yaw-yaw ko sa labas. <laughs> Dito kasi pag nasa loob ako, palibasa kulob, naka-sliding window tayo dito, hindi masyadong pakinig yung yaw-yaw natin. Pero pag naka-open yung pinto <laughs> dyan, pakinig sa kahanggan dahil tahimik lang dito sa amin. So kahit paano yung medyo matumal na araw sa atin ay marami tayong nagagawa. Katulad niyan, yung printer ko ilang buwan na nagluloko guys. Hindi talaga siya kumonek sa 2.4 gigahertz ba yun? <laughs> Ayan, hindi siya kumonek. So kanina inayos ko, yan may mga ink pa ako dyan, madumi pa yung aking mga daliri. Inayos ko, nagpalit ako ng ink pad kasi nga baka yun ang dahilan. Tinawag ko sa PLDT. So kailangan kasi pag tatawag ka sa PLDT, may time ka para makipag-usap sa agent kasi sobrang haba bago ako makakonect sa agent. So kanina binisita ako ng agent ng PLDT at aayusin daw niya yung aking linya, papalitan niya yung box. Kasi na-compare ko, nagpalit kasi ako ng plan. Dati yun ay 1699. Yun ay walang free na Netflix. So tapos na yung contract ko doon, kaya pwede na akong mag-pa-disconnect. So tinapos ko na yung contract ko. Tapos nag-apply ako ng panibago, yung may free Netflix. So yun naman ay 1599 din, pero may free Netflix na. Hindi na kami gagastos monthly ng 300 para sa Netflix. After namin palitan yung linya namin, ng plan namin, ayun, nagloko-loko na yung printer, ayaw na mag-connect. Sayang yung aking pagpiprint minsan sa kalagitnaan. Kalahati pa lang ng typewriting yung napiprint, nagdi-disconnect na yung printer. So, sayang yung papel. So, kanina sinuggest nila i-cord na lang at gumana naman. Buti na lang ay dinaan ko muna sa PLDT kasi meron din daw pala silang same issue ng ganun. So, kung kayo may mga same issue niyan, Ay magtiyaga lang kayong tumawag sa PLDT. Pag mahina yung internet nyo, pagtiyagaan nyo kasi yun ang may karapatan nyo at binabayaran nyo yung serbisyo nila. Ano, ako lagi akong tumatawag every time na mahina yung signal kasi sayang yung bayad natin kung hindi natin ipapaalam sa kanila yung problema. So ngayon guys, ay tayo ay magbabalot na. So ito yung ginagamit ko guys. Itong size na papel ang aking binabalot. Ito actually, ang size niyan ay ito. Parchment paper ito guys. Hinati ko lang sa apat. Kasi dati, dinadalawa ko lang to guys. Kasi ang benta ko ng Graham Bar ko 20 pesos. Kaso hindi afford ng mga bata. At napansin ko, nung ginawa kong 10 pesos, hinati ko sa gitna, mas maraming bumibili, mas mabilis maubos yung Graham Bar ko sa 10 piso. Kasi nga afford ng mga bata. Kaya ginawa kong 10 piso. Okay lang yon, same lang naman yung nagastos natin sa pambalot. At ayan guys, kailangan dito sa Graham Bar mabilisan din yung pagbabalot kasi natutunaw nga ayan. Kailangan mabalik mo agad siya sa freezer. At kailangan lagi siyang nasa freezer talaga para hindi masayang yung paggawa mo ng Graham Bar. So itong parchment paper, mura lang ito guys. Kung gusto niyo mag-negosyo din ng Graham Bar, ito yung gamitin yung pambalot. Merong may mga design nito, pero pricey yun, mas mahal yun, mas makapal nga yun. Pero okay naman, tatapon lang naman mga kakain eh. Tapos hindi ko na to itinitape kasi hindi ko makapit yung tape dito. Hindi ko alam kung made in China yung tape ko. Hindi ko makapit talaga. So mag-gloves na lang tayo. Tapos meron tayong kutsilyo dito, panghati. At dito natin ilalagay yung ating mga nabalot na para ibabalik natin sa freezer para hindi kalat-kalat sa freezer. Tapos lalagyan natin ng takip sa ibabaw kahit nakapatong lang kasi yung nasa taas nun mga frozen foods. Baka mamaya may tumulong katas ng frozen foods. Pero ayan, frozen naman lahat ng aking mga frozen foods. Pero para sure lang, nilalagyan ko ng takip sa ibabaw. So, kunin lang natin yung ating Graham Bar dito, guys. Ito pa yung natitira kong i-display, guys. Oh, yan, mga sabon. Every time na magdi-display ako, huli yung natatapos sa pagdi-display. Kaya yan ay nandyan lang. Kasi hindi naman yan nag-expired, kaya okay lang napapahuli yan. So, yung ating Graham Bar, guys, ay isa-isa lang muna ang paggawa natin. Ayan ay dalawang ganito ang nagawa ko. At ganyan siya kakapal, oh. Ayan. Tignan nyo. Pag ganyan yung buhok ko, ibig sabihin na palaban ako sa trabaho sa maghapon. <laughs> Maaga ako naligo kasi nagsunog ako ng basura, amoy usok ako. Kasi yung basura sa taas, wala kaming collection ng basura dito sa amin sa lugar namin. Kanya-kanya kaming dispose. Gusto ko nga magreklamo sa munisipyo namin, ba't wala kaming tapunan ng basura. Pati drainage canal, wala din kami. So, ang hirap. Nga pala yung pinaghirapan ko din sa pagdi-display yung ating chichirya. Kahit kulang pa na-display ko, kahit marami akong ginawa sa maghapon, talagang double time ako guys para matapos kong pagdi-display, paglalaba, paglilinis sa paligid, paglilinis sa loob ng bahay, pagtawag sa PLDT, pakikipag-usap sa PLDT agent. Ang grabe, ang haba ng araw ko ngayon guys. Tapos ngayon, nagbablog na naman ako. Tapos gagawa na naman ako ng extra income na Graham Bar. Kaya yan. Tapos meron ako nakuha BO, oh.
Sa tindahang tapat. So, nireklamo ko na to. Hindi pa sila nagre-reply kasi nagreklamo ako tapos na yung ano nila, office hours nila. Lampas na alas 5. Siguro bukas na sila magre-reply sa akin. So, yan guys, ganito lang yan, oh. Itataktak lang natin. May nagpamaya nga pala sa akin. Maganda rin talaga yung may mga maya at GCash. Ano, alam nyo, nakabenta pa ako ng pangmerienda nila. Mismo at saka tinapay. So, ito yung Graham Bar ko, guys. Kain lang natin yan. Pag ganyan, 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 ganyan. <laughs> Kasi mamaya may bibili pa, mapapahinto ka pa. So, matunaw lalo. Minsan talagang sa gabi ako gumagawa nito pag may kasama na ako dito sa bahay para may tagabantay. Kaso ngayon, hindi ako makagawa sa loob ng bahay. Yung printer ko kasi nakapatong sa lamesa. Kasi ang sinuggest ng agent, mag-cord lang daw muna ako. I-connect ko daw via cord yung aking printer para kumonek sa wifi. So, yun ang ginawa ko. Doon siya nakapatong ngayon sa lamesa. Kaya wala akong mapagawa ngayon. So, promise ko sa naghahanap nito, ibabalot ko na. Buti na lang, di pa siya bumabalik eh. Nakaapat na balik na siya sa akin, hindi ko pa nababalot. Baka naglilihi pa yun, ako pang may kasalanan. Kung gusto nyo ng tutorial kung paano gumawa nito, mag-comment lang kayo. Tuturuan ko kayo. Kasi kaya hindi ako gumawa nito, ang dami na nitong napapanood sa ano eh, sa iba. Dami na nag-share nito eh. Kaya hindi na ako nag-share. So guys, ang flavor pala nito, ayan oh. Cookies and cream na may marshmallow. Ayan, di ba? Ayan guys, mali yata naging desisyon ko. Ngayon ako nagbalot. So, natapos ko na yung aking binabalot. Binalik ko sa freezer kasi ang sikal ng mga mamimili kung kailan kami ginagawa. Eh, saka sila <laughs> nagdatingan. Pero napakasaya kasi makakakota yata tayo bago magsara. So, inilagay ko na. Ang nagawa ko pala dito guys ay 36 piraso. Kasi pag tigbe 20 pesos, yung dalawang ganyan magkasama, 18 piraso ang nahihiwa ko sa ganito. Eh, dalawa siya. So, yan, 36 piraso. So, ito ay 36 piraso, 360 pesos na agad ito guys pag nabenta. Tapos yung ingredients natin dito, dalawang creme densada, tapos isa't kalahating all-purpose cream, yung Nestle. Tapos kulang-kulang tatlong packs nito, yung ating Graham crackers. Siyempre, isasama natin sa expenses yung kuryente sa pagbuo ng ating Graham bar. Sa aking pag-mix natin gamit yung electric mixer. Tapos, syempre, yung ating pagod din. Ayan. Tapos, ayun guys, nakakatuwa kasi tignan nyo. Guys, kahit matumal tayo sa sari-sari store, malakas naman ang ating GCash kasi tignan nyo, ang transaction natin. Meron tayo dyang 50K, tapos ngayon-ngayon lang, Ngayon 7 p.m., 7K naman. Ayan, 7K ang ating cash out. So, dineposito ko na agad yan sa ating bangko kaysa ma-scam pa tayo sa GCash. So, sobrang dami ng transaction ngayon guys sa atin ngayong araw na ito. So, hindi na, naubos na yung ating page dito. Hindi na natin makita yung huli. Pero sobrang dami kasi. Ayan, ngayon ay Thursday, mga kasari. Wala akong upload kahapon. Hindi ako nakapag-vlog kasi naging busy-busyhan tayo dito. Pag sinikalan ako sa paglilinis ng bahay, kung ano-anong kinukutingting, yun na lang nang yun. Naglaba na ako, inubos ko yung labahin ko, pati kurtina, pati kobre kama. Nag-vacuum ako ng mga sulok-sulok. So, naglinis tayo kaya wala tayong upload. So, ayan mga kasari, magpapaalam na ako. Hindi ko muna ibabalot yung isa pang lagayan doon kasi baka magdatingan pa. Alas 7 pa lang kasi ngayon ng gabi. Baka magdatingan pa yung mga mamimili. At ayun nga, nung nagbabalot ako, maraming bumili dire-diretso na ang hirap ibalot pag tunaw. Bumabaon yung daliri ko sa Graham Bar. At saka numinipis kasi yan pag natunaw. Kaya kailangan talaga consistent na matigas yung ating Graham Bar. So ayun mga kasari, maraming maraming salamat. Wala muna tayong tips ngayon. <laughs> Dito muna tayo sa sharing-sharing mga kasari. Sobrang liit lang ng tindahan ko kaya wala akong ma-share sa inyo. Pero syempre, yung mga experience natin, pag-share natin yan. So yan, hanggang dito na lang mga kasari. Happy selling sa inyo mga kasari. Bye-bye. Bye-bye. Bukas makakabenta. Sana makabenta? Kasi nga bukas may okasyon. Kung hindi sila bumili ng alak sa bayan. Kung dito sila bibili. At bukas Friday, yun yung araw ng pick up natin ng Red Horse. So magbubrum-brum ako bukas para mag-pick up <laughs> ng Red Horse natin mga kasari. So hanggang dyan na lang. Sobrang haba na nito. Bye-bye. Happy selling. God bless. Bye-bye.
You and me, you and me, you and me, you and me.